Uh, diagnose ako ng cancer. Ano lang ni anak ko, kawawa naman. May option na tatanggalin yung baby ko. Malungkot. Ano na, si amin lalo. Hirap. Ah, lahat, kasi tinutulungan tulungan ko yan.
Bakit, ate? Maigi naman.
Oo, kasi,
May akala nga namin dito, patay na yan ay.
oo, nahagas nga ako. May naka, napakain, ha?
Ay nga yan eh. Nabangga na yan dito noon. Nabangga, iniwa ano siya. Ini ano siya, iniwanan siya ng sasakyan.
Oh, baka yung baraso niya naliko. Baka yung, oh.
Yan sa likod. Sige na, tinutulungan mo rin natin.
Oh, hala, hala. Ah, Tatang, tawid tayo. Tatang, oy, nabantayan mo. Nabangga na pala si Tatang noon. Sa likod daw. Oo, Tatang. Nakikilala nung mama. Oy, Tatang, oh, dali. Ini. Tatang, bilis.
Ha? Iwan ng easy.
Tatang, tingin ka sa cam. Guys, andito si Tatang sa bayan. Dinala namin. Nagmakdo kami. Nabigyan ko ng antibacterial alcohol. Ah, pangit daw.
Pangit. Ulo, hindi yata kaya yan.
Sanay.
Kalating kilometro ay wala. Balik.
Sanay.
Tatang! Tingin sa camera!
Camera!
Say hi! Tatang!
Oo.
Ah.
Hi! Pa-subscribe kayo sa channel namin.
Ay, tatang, tatang.
Pasalamat.
Gabo niya sa ano, sa Japan.
Ha?
Tatang, dati may hikaw ka, no? Tatang, dati may hikaw ka. Ay, may butas yung tainga ni Tatang, oh.
Kwintas ko yun eh.
Ay, may butas, oh.
Lakay up.
Oo, laki ng kat katawan ko.
Ada.
Ay, may butas yung tainga ni Tatang, oh.
Lahat dumbbell.
Oh,
Dumbbell.
Siguro yan ay naka, ano.
Ganito lang dumbbell.
ah.
Kaya ko yun.
Basta, baka kaya ay ano. Kasi sanay siya sa good time ay.
Tatay, na nakalap mo ay.
Ito kasi yung ano, pagdadog sa Golden Skin. Blood pressure. Ano mo? Now,
Ang McDonald ay la <laughs> Donald.
Rabbit. Kaya ko, kaya ko lang.
Namili na ako ng mga pagkain para hindi na ako ma-stress kasi pang andyan na lahat. Eh, tipid-tipirin na lamang.
Ha?
Tipir, tipir, tipirin na lamang kasi naga, ano talaga, ang hirap magdilensya ng ano, ng pera dito sa uh, Pilipinas kasi wala pa akong ano, mga tinda. Pinatago ko muna. Kumbaga, kasi dahil nga sa sakit ko, kaya ako nagka-problem. Lahat na tigil, pati yung pag ano sa bubong ng ng inay sa ano sa kampusan ko, lahat tigil yun. So,
Tatang, lalaki ka ng tatang ay.
Golden Skin.
Ha?
Ito ko yun. Pangdalot. Bawal na ito.
Ah. Wak.
Working ba tayo pagod.
Bawal ang malimot ang upos ha, bawal na. Tatang. Bawal na.
Ay, bantik.
Baho yun, baho. Malinis ka na ay. Kailangan mo na maghahit.
Pati buhok, malinis na. Datang nung nakita ka namin, ay, buhol-buhol, dikit-dikit yung buhok mo.
Ah, pantay.
Ah,
Wala akong mata ko dun.
Ha?
ah, yung kuko mo na lang, Tatang, ah, putulan mo mamaya ng ano.
Haba yun.
Kaya pa ako ito.
<laughs> Sama, sama mag-ay.
Ito. Sabi, ha.
Ha?
Wakwak. <laughs>
<laughs>
Tata, bakit tinawag kang wakway?
Ay, alam na itsura eh, bakwak ay. Mga baho.
Aba, hindi na yan mabaho.
Dami na nakakita ng wakwak ay. <laughs> Tata, sabi, nasa Lopez ka raw ay. Hambog yung matanda.
Ano ganun? Guys, si Tatang, na-notice ko yung ano siya, very na, yung pag siya hindi para sa kanya, inahawakan niya, inaako.
Ah,
So first time niyang pinakitang ugaling gayan. In-orderan ko siya ng sarili niyang pagkain. Ito yung grab niya, yun sa akin. Ay, ayoko naman ng ganun. So, dinidiscipline ko siya kasi para alam niya na mali. Kailangan siya eh, may alam. Kasi yung mga ugali niya na ginagawa niya sa mga tao, inaagawan, kinukuha ang mga pagkain. Ganun siya sa akin. Ayaw ko ng ganun. Kailangan siya may, ano, may magasabing may mali siya para matuto.
ah, lamig ah.
Ha?
Wala nang init. <laughs> McDonald. Ah.
Ya, ya.
Ah, habang mayaman kaya natin ano. <laughs>
Masarap.
Nasa tissue. Hindi ko na-appreciate yung ginawa ni Tatang.
Hindi sanay na lang na kalaban.
<laughs> Eh, wag ka, ano. Kasi hindi naman siya dating gayan ay. Sabi niya, akin yan eh.
Ah, pag-atas niya ala. Ala niya fried chicken <laughs> sa lalaban.
Yung pala, pero pancake.
Ah, tapang na pati ah.
Dapat binigay ko na pagtingin na hindi chicken na. <laughs> Pero ano, akaw kami niya.
Ah, kompleto pa eh.
Kain tatang ah.
Hmm? Uh, mayroon akong ano, pancake. Guys. So kahit papano, nakadaan kami dito sa McDo.